Maine Mendoza at Alden Richards, marami ng resibo ang inilabas na patunay sa relasyon. Hanggang ngayon nga ay marami pa ring tumutuligsa kay Alden Richards at Maine Mendoza kahit na napakarami pa na inilalabas nila ng mga katibayan at mga resibo sa tunay nilang relasyon. Napakarami na rin kasi ang mga dokumento na magpapatunay dito. Makikita mo lamang ito sa online. Makikita mo dito ang mga wedding invitation, mga resibo, mga business permit, joint account sa bangko, at iba pa. Kaya naman hindi talaga matanggap ng mga Armin katotohanan na inilalabas mismo ni Alden Richards at Maine Mendoza. Hindi naman kasi ito makikita ng publiko kung hindi galing sa kanila. Kaya sa tingin ng buong AlDub Nation ay personal. Inilalabas naman ito ni Alden Richards at Maine Mendoza nang sa gayon ay hindi magdalawang isip at magtaka ang buong AlDub Nation. Kung matatandaan kasi ng mga true-blooded AlDub Nation dati, nung panahon pa ng kalye serye, ay napakagulo rin ang katayuan nila. Hindi kasi nila ito maamin-amin dahil napaka-immature pa nila dati. At ngayon, naglalabas sila ng mga resibo na nagpapatunay dito. Kaya kahit hindi nila ito sinasabi sa publiko at ino-open, ay alam ng true-blooded AlDub Nation kung ano ang totoo sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Call me baby, for you love me.